Gandang laban nila Bilang sa ano, championship.
Sila ba ang ano, leading?
Sila yung mga kalaban ng hotshot dyan. Yung kalaban nila, tatambakan nila yung mamaya, yung semis.
Ah, mamaya may laban sila.
Oh. Nasa Guizo.
Oo. Sino ang player si Yambao?
<clears throat> Hindi, si Janno, kakampi nun, tsaka si Kenny Campo, tsaka Pinipilag.
Oo, nandiyan na nga si Janno ngayon eh, no? Si Janno nag-abroad, pagbalik, ganun pa rin. Hindi nagbago ah. <laughs> Nagbago yung mukha.
Eh,
Kahit ang tagal sa abroad eh, ganun pa rin ang ba.
batak sa laro eh.
Ha?
Batak sa laro.
Pero doon, naglalaro din yun doon.
Walang hindi nagbabagong galaw eh.
Yun ang kanilang pinakatrabaho doon.
Oo, basketball.
Basketball din. Kaya yung laro niya, ganun pa rin. Batak din kasi sa laro doon yun.
Babago.
Saka yung katawan, ganun pa rin naman.
Seryoso, tigas na katawan.
<laughs> Oo, ganun pa rin eh.
Hindi, ang ginawa ko, hinawakan ko na lang yun eh. Hinawakan ko sa bayawang.
<laughs> Patay na. Eh, maliksi pa.
Isip pa. Wala nakakatakot ang barato, no?
Ay, eh, lalo na siguro mga nakakalaban nila doon, malalaki rin.
Wala na.